Ah, ah, Deany!
Ma!
Tabang lang.
Mama! Ma, ayaw ko biyahe, ma! Tabang! Tabang!
Dali lang.
Ma, kita lagi ng hakot, ma. Diba si Papa man, ma?
Di man gud to pwede imong papa lang kay naman to siya sakit mo nang kita lang lay maning kamot diri sa balay.
Unya, ma, asa man ta karon, ma?
Mangahoy patag dungag lang kay ato man ning ibaligya may na lang nata ipalit og bugas unya.
Sige, ma, para makapalit ang bugas.
Tara. Tara lang oh.
Ma, nanatay kahoy, ma. Makapalit na tag bugas.
Basin mahalinan ta anig 50 lang makapalit na tag isa ka kilo.
Itapok na nato ni ma.
Ay salamat nakakwarta na gyud ko. May na lang ni na ako'y panggasto-gasto. Bal! Dine! Uy, nara man mo diha.
Ay, na naman lagi day kabal.
Lagi. Pero wala mo ko kahilam sa akong kumpare kay wala man di siya didto. Nagunsa man mo diha ah?
Nangahoy man migikan ni Deany may na lang ba nata ipalit og bugas.
Makapalit na jud tag bugas pa.
Aw maayo hinuon di ay. Pero basig na kay kwarta diha bal ba kay namang ko'y paliton gud.
Na wala mo ko'y kwarta bal uy. Sige lang pag mahalin ning kahoy akong ihatag nimo ang halin.
Sige bal, mulakaw na lang sa ko. Nya og mahalin ng kahoy ihatag lang sa kuha kay na ko'y paliton.
Sige lang bal kay ang halin ani ihatag nako sa imuha. Nya mangita pa pud ko kwarta ron manghurnal palagi ko.
Tabangan ako si mama pa.
Aw sige, mulakaw na ko.
Asa man to siya dapit bay?
Dugaya ba ato niya oy? Sa ni oras?
Asa man gyud dito siya naglingkod-lingkod dapit? Ay to ara di ay. Naara man ni diri di ay. Kanina ra ko sig pangita ni ba.
Dugaya ni mo oy.
Nadugay gani ko no. Kabalo biya ka nga nangita pa kog kwarta dito para ihatag sa imuha.
Biasa naman be.
Mao ra gyud na akong nahilam dito ah. 3 mil ra gyud. Araw.
Kana ba?
Nya, dili sa ko magdugay kay basig pangitaon na pug ko ato ba. Nya, basig nagduda na to sa kuha. Nainis ako.
Grabe naman na. Bag-o ra gyud ta nakita niya mulakaw kadayon.
Dili ba kay basig magduda to? Basig masakpan na hinuon ta. Mulakaw na ko.
Laguta gyud ani oy, wala naman siya oras nako pirmi. Unsa kag ako na lang ni ipapatay niyang asawa. Hello.
Hello, ma'am.
Unsa man, libre karon? 3K okay ra?
O sige. May noon kay pitos kay ko karon.
I-send ako nimo ang picture sa babae.
O, o, o sige, ma'am. Okay, bahala, ma'am.
Bantay na ka na kong bayhana karon pabida day kaayo ka ha.
Ma, makakwarta na jud ta ma.
Kaluy-an Deany, makapalit na tagtambal sa imong papa.
Makapalit na po tag bugas ma.
Lang, kuha isa day kog tubig dito bi kay giuhaw ko.
Sige ma.
Dine!
Ma!
Tabang lang.
Mama! Ma, ayaw ko biyahe, ma! Tabang! Tabang! Ma!